Sa paanan ng bundok Zambales, doon nakatira si Lando, isang batang Aeta na madalas ay nilalapitan ng mga kapwa niyang bata dahil sa kanyang talino at tapang. Ngunit kahit ganoon, dala niya ang bigat ng kahirapan. Gusot na damit, tsinelas na butas, at tiyan na madalas kumakalam. Kasama niya lagi si Saldi, ang kanyang kababata na parang kapatid na rin. Araw-araw nilang iniisip kung paano matutulungan ang kanilang mga pamilya. Habang nag-aalaga ng mga hayop at nagtitinda ng mga prutas mula sa bundok. Nagkukwentuhan sila tungkol sa kanilang pangarap. Makapasok sa paaralan sa bayan at makatikim na mas maayos na buhay. Isang araw, dumating ang balita na may libreng scholarship mula sa gobyerno para sa mga katutubong Aeta. Isa si Lando sa napiling ipadala sa lungsod. Bagamat masaya, may kaba sa kanyang dibdib. Paano siya makikihalubilo sa mga taong sanay sa marangyang pamumuhay? "Lando, kaya mo yan?" Wika ni Saldi. Napilit nagpapakatatag kahit alam niyang mamimiss ang kanyang kaibigan. "Para ito sa tribo natin, Sal. Hindi lang para sa akin," sagot ni Lando. May ningning sa mata. Dumating si Lando sa syudad na punong-puno ng ilaw, sasakyan at matatayog na gusali. Para sa kanya, para siyang napadpad sa ibang mundo. Doon niya unang nakilala si Gerald, isang mayamang binata na anak ng may-ari ng isa sa pinakamahal na restaurant sa lugar. Sa simula, tila mapagmalaki si Gerald. Napansin agad niya ang itsura ni Lando. Maitim, marumi, at payak. Ngunit sa likod ng kanyang mga salita ay may nakatagong pagkamausisa. Sino ba talaga ang batang ito? Kinabukasan ng kanyang pagdating, maagang nagising si Lando. Suot niya ang kanyang pinakamaayos na polo. Medyo kupas pero planchado. Bitbit ang lumang bag na may ilang notebook at lapis, lumakad siya papunta sa eskwelahan na itinuro ng ahensya. Habang naglalakad, sunod-sunod ang tingin ng mga tao sa kanya. May ilan na nakangiti. Ngunit karamihan ay nagbubulungan. "Ang itim naman, parang galing bundok talaga. Siguro di marunong gumamit ng cellphone yan." Ilan lang yon sa mga salitang narinig niya.
Napayuko si Lando, ngunit pinili niyang ipagpatuloy ang paglakad. Doon niya muling nakasalubong si Gerald. Malinis, naka-uniform na bago at halatang sanay sa atensyon ng lahat. "Hoy, ikaw ba yung bagong scholar? Ikaw yung taga-tribo, di ba?" Tanong ni Gerald, may halong pangmamaliit sa tono. Ngumiti si Lando. Pinili ang respeto. "Oo, ako nga po. Ako si Lando," sabi niya. "Sana makasabay ka sa klase, kung kaya mo," sagot ni Gerald bago lumakad papalayo. Tahimik lang si Lando, ngunit sa loob niya ay naramdaman ang init ng hamon. Lumipas ang ilang linggo, nasanay si Lando sa buhay eskwela. Mahirap sa una, lalo na't iba ang gamit, wika at kaugalian. Madalas siyang inaasar ng ilang kaklase. Pero nandoon si Saldi na laging dumadalaw para magbigay ng lakas ng loob sa kanya. "Lando, huwag mong isipin ang sinasabi nila. Alam kong kaya mong higitan lahat yan," sabi ni Saldi. "Hindi madali, Sal. Minsan, gusto ko na lang bumalik sa bundok," tugon ni Lando. Pilit na pinatatag ang boses. Isang gabi, dumating ang imbitasyon mula sa guro. May gaganaping selebrasyon sa isang kilalang restaurant bilang pagkilala sa mga scholar. Ang problema, hindi alam ni Lando kung paano siya makikihalubilo roon. Hindi siya marunong gumamit ng kutsilyo at tinidor, ni hindi pa siya nakakatikim ng pagkain sa ganoong lugar. Dumating ang araw ng selebrasyon. Mamahaling kotse, nakabihis na estudyante, at makukutitap na ilaw ng restaurant ang bumungad kay Lando. Suot lamang niya ang isang simpleng puting long sleeve na hiniram niya kay Saldi. Nandun si Gerald, nakangisi. "Sigurado ka bang dito ka invited? Baka magkamali ka ng lugar." Ngunit bago pa makasagot si Lando, lumapit ang waiter at itinaboy siya palabas. "Pasensya na, sir. Para lang po ito sa mga guests. Hindi po kami tumatanggap ng mga palaboy dito." Napayuko si Lando. Ramdam niya ang titig ng lahat. Puno ng panghusga. Ngunit sa kanyang bulsa, mahigpit niyang hawak ang isang ID. Ang ID na magsisimula ng pagbabago ng lahat. Kinakabahan si Lando habang papalapit sa makintab na pintuan ng restaurant. Ang mga ilaw mula chandelier ay kumikislap at ang mga taong pumapasok ay naka-Amerikana at gown. Parang di siya nababagay sa lugar na iyon. Nakaluma at kupas na sapatos. Suot ang hiniram na polo.
Sir, dito lang po ang may reservation. Malamig na wika ng gwardiya sa pinto. May invitation po ako. Scholar po ako ng programa. Sagot ni Lando. Nanginginig ang boses. Ngunit bago pa niya maipakita ang sobre, lumapit ang isang waiter. Mabilis itong sumulyap kay Lando mula ulo hanggang paa, tsaka umiwas ng tingin. Pasensya na po. Hindi po kami tumatanggap ng mga pulubi dito. Baka po nagkamali kayo ng lugar na pinuntahan. Tila pinagtatawanan siya ng ilang pang customer na dumadaan. Grabe, may ganito palang pumapasok dito. Bulong ng isa. Mukhang galing bundok pa talaga. <laughs> Natatawang dagdag pa ng iba. Parang bumigat ang dibdib ni Lando. Nakatayo lang siya roon. Tila walang saysay habang ramdam ang init ng pangmamaliit sa kanya. Lando! Biglang boses mula sa gilid. Si Gerald iyon, nakaayos ng parang modelo, kasamang ilan pang kaklase nila. Bakit nandito ka? Para kang nawawala pare. Baka naman nagkamali ka ng pinuntahan. Dagdag nito sabay ngiti na may halong pangungutya. Tiningnan ni Lando ang paligid. Ang lahat ng mata ay nakatuon sa kanya. May halong pagtataka, may halong panlilibak, para siyang nilalamon ng kahihiyan. Sir, pakiusap lang. Lumabas na po kayo bago pa makita ng mga guests. Giit ng waiter na tila ayaw na siyang makitang nakatayo sa loob. Sumagi sa isip ni Lando ang kanyang mga kasama sa bundok, ang tiwala ng kanyang pamilya at ang pangarap na ipakita na kaya rin nilang makihalubilo sa syudad. Huminga siya ng malalim. Pilit na pinatatatag ang kanyang loob. Sa gitna ng lahat ng panghahamak at tawanan, marahan niyang inilabas mula sa bulsa ang isang card. Laminated, malinis, at may selyo ng gobyerno. Inangat niya ito ng dahan-dahan at ipinakita sa waiter at sa gwardya. Hindi ako palaboy. Ako po si Lando Di Mapilis, opisyal na scholar ng pambansang programa para sa mga katutubo. Narito ang ID ko. Pagpapakita niya. Natigilan ng waiter. Nanlaki ang mata ng gwardya. Pati si Gerald ay napaawang ang bibig. Nakasulat sa ID. National Scholar. Representative of Indigenous People. May perma at tatak mula sa mismong opisina ng kalihim ng edukasyon. Unti-unting natahimik ang paligid. Ang mga taong kanina'y nagtatawanan, ngayon ay nagbubulungan. Scholar siya. Representative ng gobyerno. Grabe, buti di ko siya tinawanan kanina. Sabi ng ibang tao.
Nanginginig ang kamay ng waiter habang mabilis na yumuko. Pasensya na po, sir. Malaking pagkakamali ko. Pumasok na po kayo. VIP po kayo rito. Nanginginig na sabi ng waiter. At sa unang pagkakataon, lahat ng mapanghusgang mata ay napalitan ng respeto o kaya'y pagkahiya sa sarili nilang pangmamaliit. Dahan-dahang pumasok si Lando sa loob ng restaurant. Hawak pa rin ang kanyang ID. Ang mga waiter at staff na kanina'y mapangmata ay ngayon nakayuko at nag-aalok ng mesa. Sir, dito po kayo sa VIP table. Libre po lahat ng pagkain. Kami na po ang bahala. Alok ng manager na biglang dumating. Pawis na pawis sa kaba. Tahimik si Lando. Hindi siya sanay sa ganoong trato. Ilang minuto lang ang nakalipas, mula sa isang batang halos palayasin, ngayon pinag-aagawan ng atensyon. Ngunit hindi ito ang nakakapagpalambot sa kanyang puso, kundi ang alaala ng kanyang tribo at ang bigat ng responsibilidad na dala ng ID na iyon. Hindi ako nandito para pakainin lang, wika ni Lando. Nandito ako para ipakita na may boses kami. Ang bawat batang Aeta na katulad ko ay may karapatang makapasok dito, kahit gaano pa kami kasimple, sabi ni Lando. Napatahimik ang lahat. Si Gerald na kanina'y mapang-asar ay tila nawala ng lakas. May kakaibang damdamin na unti-unting sumisibol sa kanya. Pagkapahiya at paghanga. Habang kumakain ang lahat, biglang lumapit ang isang propesor na imbitado rin sa pagtitipon. Tinapik niya si Lando sa balikat. Ah, ikaw pala si Lando Dimapilis. Ikaw ang napiling National Youth Indigenous Representative, hindi ba? Tanong sa kanya. Parang kulog ang bumagsak sa bulwagan. Representative? Halos sabay-sabay na bulalas ng mga tao. Hindi lang pala siya scholar. Siya pala ang kinatawan mismo ng mga katutubo, sabi ng iba. Napatingin si Gerald sa kanya. Hindi makapaniwala. Ang batang kanina lang ay itinuring niyang walang lugar sa magarang restaurant ay isa palang kinikilalang lider ng kabataan mula sa bundok. Hindi ko alam na ikaw pala yon. Mahina ngunit taos sa pusong wika ni Gerald. Sa kalagitnaan ng programa, inanyayahan si Lando na magsalita sa harap. Kinakabahan siya pero nang makita ang mukha ng mga taong dati nanunuya, biglang nag-iba ang kanyang loob.
Hindi ko ikinakahiya ang kulay ng balat ko, ang buhok ko, o ang pinagmulan ko, panimula niya. Alam kong marami sa inyong nagulat kanina. Tinaboy ako, pinagtawanan. Pero heto ako ngayon. Hindi para ipamukha sa inyo ang ranggo ko, kundi para ipaalala na kahit sino, mayaman man o mahirap, ay may karapatan. Ang respeto, hindi binabase sa damit, kundi sa pagkatao, sabi ni Lando. Natahimik ang lahat. May ilan pang mga bisita na napayuko, halatang tinamaan ng kanyang mga salita. Pagkatapos ng kanyang talumpati, palakpakan ang sumiklab sa buong restaurant. Hindi dahil sa ID niya, kundi dahil sa tapang at dangal na ipinakita ng batang Aeta. Matapos ang talumpati ni Lando, lumapit ang manager ng restaurant na kanina'y siya'y pinakamaangas at mapanghusga. Nanginginig ang boses nito. Sir Lando, patawarin niyo po kami sa aming inasal. Hindi na po mauulit. Mula ngayon, bukas ang aming pinto para sa inyo, mayaman man o mahirap, sabi ng manager. Ang mga waiter na nakatawa sa kanya kanina ay isa-isang lumapit, yumuko at humingi ng tawad. Si Gerald na hindi makatingin sa mata ni Lando ay humakbang papalapit. Lando, bulong niya halos pabulong. Nagkamali ako. Itinuring kitang mababa. Pero ikaw palang may mas mataas na dangal kaysa sa aming lahat, sabi niya. Napangiti si Lando, ngunit hindi iyon ngiti ng mapagmataas. Hindi mo kailangan humingi ng tawad sa akin, Gerald. Ang kailangan mo lang gawin ay ituring na patas ang lahat ng tao, kahit sino pa sila, sabi ni Lando. Lumapit si Saldi, na mula sa malayo'y palihim na pinagmamasdan ang lahat. Halos maiyak siya sa nakikita. Lando, grabe ka. Ibang klase ka na talaga ngayon, sigaw niya habang niyakap ang kaibigan. Natawa naman si Lando. Hindi ako nagbago, Saldi. Pareho pa rin ako ng batang nakikisalo sa prutas sa bundok. Ang nagbago lang ay ang tingin nila sa atin, sabi ni Lando. Nagkatinginan sila ni Gerald at sa pagkakataong iyon walang bahid ng pangmamaliit sa mga mata nito, kundi respeto at pagkakaibigan. Pwede ba tayo magsimula bilang magkaibigan? Alok ni Gerald. Ngumiti si Lando at tumango. Kung iyon ang simula ng pagbabago, bakit hindi? Sabi ni Lando.
Lumipas ang gabi, natapos ang programa. Ngunit naiwan sa isip ng lahat ang tinuran ng mga batang Aeta. Kinabukasan, kumalat sa buong syudad ang balitang isang batang Aeta ang nagpatahimik at nagpabago ng pananaw ng isang marangyang lipunan. Naging inspirasyon si Lando, hindi lamang sa mga katutubo, kundi maging sa mga kabataang tulad ni Gerald na natutong kumilala ng tunay na pagkatao. Ang restaurant na minsang nagsara ng pinto sa kanya, ngayon naglalagay na ng karatula. Bukas para sa lahat, nakalagay na karatula. At sa huli, umuwi si Lando sa kanilang tribo. Dala ang balitang hindi na sila kailanman hahamakin muli. Sa kanyang dibdib, mahigpit niyang hinawakan ang ID. Hindi bilang simbolo ng kapangyarihan, kundi bilang paalala na ang bawat tao, gaano man kasimple, ay may dignidad na kailanman ay hindi dapat tapakan. Ang tunay na yaman, bulong ni Lando habang nakatingala sa mga bituin, ay ang paggalang sa kapwa, sabi niya. Simula noon ay naging maayos na ang kanilang tribo. Hindi na sila inuhusgahan kahit pumunta sila sa bayan. Bagkus ay lalo na silang nirerespeto ng mga tao. Kayo, ano pong masasabi niyo sa maiksing kwento natin ngayon? At kung anong mga aral po ang mga natutunan ninyo? Maaari niyo po bang i-comment doon sa baba doon sa comment section para muli ko pong mabasa. So once again, inuulit ko pong muli. Ako po si Tamokzkie TV. Kita-kita po tayong muli sa mga susunod pa nating maraming mga video. Thank you and God bless you all. Peace out.